Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, andito tayo ngayon guys sa mga ano guys, mga Badjang guys, at dito sa Acapulco guys, na namulaklak na guys yung Acapulco. Ay ang Acapulco guys ay gamot yan guys sa mga kati-kati sa balat guys, yung Acapulco. Mga kati-kati sa balat or mga sugat. Yan guys, mabisa yan guys ang dahon na Acapulco guys. Yung bulaklak niya guys, hindi ko alam kung anong benefits yan sa bulaklak niya. At kasama na rin dito guys, katabi yung Badjang, yung Bega ay namumulak na rin guys, namulaklak na rin guys yung Bega. Thank you so much guys for watching. Sa mga hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking channel, Junlhoy Talian, subscribe na po para ma-notify kayo sa sunod kong in-upload na videos. Thank you so much guys for watching. Thank you. And guys, at dito guys, kung gusto nyo guys na panglunas na balat ay meron tayo dito guys na Acapulco na dahon guys. Pwede natin guys ilunas sa balat ng tao guys. Ito guys, narinig niyo ba guys yung ano, yung aso? Tumatahol sila guys, ganyan ang boses nila. Parang nakakatakot guys yung boses ng aso guys. Dito lang yun guys, kapitbahay lang namin yan. Kaya lang yung tunog talaga nila ng mga aso ay akala mo nakita ng multo or demonyo. Tumatahol sila. Ibang tahol nila guys. Ibang tunog ng tahol ng aso. Yan. Ngayong umaga guys ay hindi pa gano'n guys nagpapakita ng haring araw ay magpapainit ako dito guys para maging ano ang katawan natin guys, lumakas, tumibay ang mga buto natin at <clears throat> makakatulong guys yung sikat ng araw guys sa katawan ng tao. Kaya kailangan din natin guys na magpa-araw at para tumibay yung at lumakas yung katawan natin guys, na hindi tayo manghihina at hindi rin tayo magkakasakit sa pamagitan guys ng liwanag ng araw guys ay meron siyang benefits yung init niya guys sa katawan ng tao guys, at hindi tayo manghina at malakas, magiging malakas ang katawan natin. Thank you so much guys for watching guys. Ngayong umaga ay magpapainit tayo guys. Hindi pa lumabas guys yung araw guys. Thank you so much guys for watching. Sa hindi pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe na po sa aking channel. Thank you so much for watching.